Iyaw, magandang umaga, magandang gabi o magandang tanghali kung nasaan ka man. Aringat, naghahanda na ako ng almusal at may pasok tayo ngayon. Nagtoast nga lang ako ng dalawang garlic bread tapos ay nagtimpla ng kape. Dini ko na nga tinimpla ang kape para pagka nagkatakbuhan ay madali. Maaga nga tayong papasok ngayon kaya ako'y nagtinapay na lang at kape. Iba-iba pag may laman ng tiyan. Pagtingin ko nga sa oras ay malilate na pala ako. Kaya binitbit ko na lang rin tinapay at dini ko na lang sa daan kakainin. Nagsasakyan na nga ako at hindi aabutin pagka naglakad. Pagdating ko nga sa trabaho ay dali-dali ako nagpa-light. Nag-apron tapos ay nagsambalilaw. Hihigop muna tayo ng pampagising bago magsimula. Aringat may nakita akong order sa board, arin na munang uunahin ko. Dalawang kilo nga daw ng rouladen meat. Hinasa ko na nga ang kutsilyo at dini ko na lang ikukuha sa beef inside round. Akin muna nga tinrim ang mga taba na ray. At ang iba nga pala din ay gagayatin ko para sa ground beef. Gayan lang kalalaki ang gayat ko, yung saktuhan lang sa grinder. Kailangan sa paggagayat na ray matalas ang inyong kutsilyo para hindi sumakit ang inyong kamay. At dapat tulis ang nguso para tuwid ang gayat. Ititrim lang natin na ray hanggang makuha natin yung gitna. Saka naman natin gagayatin yung ating kailangang rouladen meat. Dini sadya dapat ay matalas ang kutsilyo gawa ng manipis ang gayat. Ang rouladen meat ay one fourth inch ang kapal. Ang haba naman ay six to ten inches. Yan, parang gayaan. Ang luto din ay German dish, aray nirorolyo nilang may palaman sa gitna. Nung nakagayat nga ako ng marami-rami, ipinatas ko na nga mga ari sa tray. Saka ko naman ginayatan ulit nung nagkulang. Ang tirang karne naman ay ginawa ko lang stew meat pang display sa unahan. Iyan ang ating mga nagawa, dalawang kilong rouladen meat, ang tira ay stew meat. Pinilastic wrap ko lang at ayos na. Ang sunod ko namang ginawa ay nagsalang ako ng bacon din sa smoker. Aring mga pork belly aray ay nabrine na ng apat na araw. Tapos ay isinabit sa fridge ng isang araw at ngayon ko naman i-smoke. Isinalya ko lang diyan sa smoker aring mga pork belly. Tinusukan ng probe at lalagyan naman natin ng kahoy para umusok. Sasarhan lang natin ng ayos para hindi makawala ang usok. In-start ko na nga aray, ang target natin din ay mag one hundred forty-five degrees Fahrenheit. Pagkatapos ko nga magsalang ng bacon sa smoker, magbabalot naman ako din ay ng mga paa ng tupa. Ibabacuum seal ko lang yung dalawang malaking paa ng tupa. Pang display are sa unahan. Are namang isang are, ibabalutin ko na lang sa papel at kukunin na mamaya. Isasanitize ko muna nga aring cutting board bago tayo magsimula ng panibagong gawain. Naubos nga ang display ng ribeye steak sa unahan kaya magre-refill muna ako. Pagkagarning weekend ay sadyang mabenta aring mga ribeye steak. Ang mga tao din ay nagbabarbecue na at aring kanilang paborito. Ay kahit ako, aring aking iihawin. Iyan, puno na ulay. Break time na nga kaya bumili muna ako ng kanin din sa kahanggan. Ang aking ulamin ay aray, in-smoke na laman loob ng pabaw. Nilagyan ko lang ng tig forty-eight asin at paminta. Kaunting patak ng toyo at saka na rin kalamansi.
fifty-one chili flakes para may sipa. Aalugin laang para mahalaw at yan, may ulam na. Mayroon nga pala yung atay, puso at balon-balunan ng pabaw. Pagkasarap ng aking inismoke. Nung kinahaponan nga ay nag one forty-five na nga aring bacon natin. Ibig sabihin ay luto na iyan. Pinacool down ko nga lang ng kaunting oras para hindi masyadong mainit pagkahinangaw. Tutusukan ko na nga rin ng bacon hanger bago ilalagay sa walk-in fridge at bukas na rin i-slice. At yun, gayon lang ang nangyari sa aking trabaho. Ay paanaw, hanggang din na laang. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panonood. Ay huwag nyo naman kakalimutan mag-like, share, comment, and follow na rin sa mga hindi pa nagpa-follow. Maraming salamat. Shoutout nga pala kay Jeric Pereira, kay J V Viloria, kay Marvin De Chavez ng Tiaong, kay D. Gutierrez Bunao, at kay J B Aaron Plana. Maraming salamat mga idol at mag-ingat kayo palagi.